Hello guys, good morning. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Maganda magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta na ho kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan katulad ko. So unang-una, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So anyway, wala na tayong maraming intro-intro pa. At ang pag-uusapan ulit natin ay ito na naman si ano, gusto ko lang balikan yung mga uh, sinabi ni Dave sa mga nakaraan kay Tatay Tikram. Ayon sa mga nakaraan ay uh, puring-puri ni Dave si Katikram. Si Tatay Tikram niya, puring-puri niya keso uh, mula pa daw nung mapulot siya ay minahal na siya ni Katikram at uh, inaalagaan daw siya at uh, may nasabi pa nga doon si Dave na ano, na yung may mga tao daw na nagsasabi na yung ginagastos ni Katikram ay pera daw ni Dave at ang sabi naman ni Dave ay hindi raw totoo yun. So binabalikan ko lang guys yung mga nakaraan na mga pinagsasasabi nito ni Dave dahil uh, ano, hindi maganda yung mga lumalabas ngayon na mga uh, salita, di ba? Napanood nyo naman kung anong mga pinagsasasabi niya, keso pinagmalupitan siya, keso pinapalo siya, keso yung ginagastos sa kanya ay pera lang, pera naman niya. So, ganon-ganon guys. So, ngayon binalikan ko, pinanood ko yung mga nakaraan nila. At yun nga, at ang sinasabi nga ni Dave ay puring-puri niya ang kanyang Tatay Tikram dahil sa simulat sapul na makita daw siya doon sa kung saan siya napulot ay minahal na daw siya at lalo pa daw siyang minahal ng husto, ng husto at uh, inalagaan daw siya. Uh, eh bakit ngayon? Nagtataka ako, bakit ngayon? Eh yung mga yung pinanood ko na mga nakaraan niya, malaki na siya eh. Nung kailan lang yun. Yung parehas silang nakadamit na orange. Uh, sabi ko pa nga nung mapanood ko itong video na to, sabi ko ay terno silang dalawa ni Tatay Tikram. Sabi ko orange. Na, sabi ko nga, nabiro ko nga yung sarili ko. Sabi ko ay bakit naman orange ang damit? Kasi alam niyo naman ang orange ay para saan, di ba? So ayun, kaya napa, na, na, napag-iisip-isip ko bakit ito ngayon, itong si Kargador ay uh, uh, ang sasama ng mga sinasabi kay Katikram. Dahil sa mga uh, previous ano, magaganda naman yung kanyang mga sinasabi. Eh malaki naman na siya. Nung nakaraan lang ata itong taon, itong hindi ko lang maalala, hindi ko na tiningnan yung date. Pero malaki na siya, binata na siya. Kaya, pero ngayon na umalis siya kay, kay Katikram, bakit ang sama ng ang sama ng sinasabi niya doon sa family Manalastas, sa Manalastas family. So, Ano kaya guys sa tingin nyo? Meron bang uh, nagtuturo dito kay Dave? O meron bang uh, gusto lang niyang siraan itong uh, Manalastas family, lalong-lalo na si Katekram? Ano guys sa tingin nyo? Kasi sa mga previous, magaganda naman yung mga sinasabi nitong batang ito eh. So, nakakapagtaka lang dahil sa biglaan ba? Biglaan yung kanyang paninira sa kanyang tatay Tikram. O baka meron siyang uh, bagay na gusto niyang, na gusto niya pero hindi nasunod. So siguro baka uh, naisip niya na, alam niyo na, minsan kasi guys tayo, eh, kapag meron tayong gusto at kapag hindi natin yun nabibili or natutupad, parang nagiging ano tayo, uh, yung ating mood nagiging iba, parang problemado, eh lalo na kung meron ka naman pambili pero hindi mo mabili-bili, parang naiiba yung ano, basta yun lang ang para sa akin. Oo. Kasi ako minsan kapag meron akong uh, gustong bilhin, tapos uh, alam ko naman na meron akong pambili pero hindi ko siya mabili kahit meron akong pambili, parang hindi ko rin maintindihan yung sarili ko, parang ganun ba? Siguro itong si Dave, meron itong bagay na gusto niyang uh, matupad pero hindi niya natupad. Baka hindi lang siya makapagsabi kay Katekram, kaya ganito ang ginawa niya. Kasi sa mga previous, okay naman siya. O, ba, o baka meron sa kanyang nagtuturo na ganun. Baka pinangakuan siya ng ibang tao na uh, sige, babayaran kita, ganito lang yung gawin mo. Baka, hindi ako sure, baka lang, yung bang iniisip-isip ko lang ba? Kasi, ma- mabuti naman, or baka, baka nga, baka mayroon talagang naglalaro sa kanyang isip. Pero pangit yung turuan pa ni, ano, para bang gatungan pa ni Bara, Brother Jose. Pangit. Payuhan niya, wag niyang gatungan. Oo. Kasi sa mga napapanood kong video, parang gusto pang halong kayo ni, halong kayo ng halong kayo nitong si Brother Jose, yung mga masasama, hindi yung magaganda. Yung mga masasama, yun ang inaano niya.
Hinahalungkat niya yung mga pera, yung mga two point, na two point seven million. Uy, napakayaman. Diyos ko, ang hirap ng kitain ng pera ngayon. At saka si Katekram, tama lang naman yung ginawa niya na hindi niya basta-basta ibibigay kay, uh, kay Dave ang pera. Based na lang sa mga nag-sponsor kung talagang ibibigay nga ba nila kay Dave or hindi. Tama lang yun. Kasi ang sponsor pa rin talaga ang makakapagpasya niyan. Kahit yan ibinigay na kay Katekram or kay Dave, pero nang dahil kay Katekram, ah, kaya yun nakarating kay Dave. So, ang magiging resulta talaga niyan, ihintayin talaga ni Katekram kung ano yung mga uh, pasya ng mga sponsor. So, tama lang yon. Kung kayo guys nanonood sa mga previous video ni Katekram, 'di ba? Ma- ma- maiisip nyo rin. Pero dahil siguro sa maraming bumubulong-bulong at uh, kasi kung sakaling meron talagang two point seven million itong si Dave at uh, siguro gusto niyang kunin talaga tong pera na to, kaya nagkakaganyan siya. Eh hindi ni, hindi nila naisip na meron meron taong nagbigay at yun ay magdidepende rin si Katekram doon sa nagbigay kung ibibigay nga ba kay Dave or hindi. So hindi nila rin yun naiisip. Akala siguro porket nagawa nila yung ganito, eh ibibigay na ni Katekram. Hindi naman po pwede yun. So ayun lang guys, nap- napaisip lang ako kasi na, pin, napanood ko yung mga previous niya. Kasi sabi, sabi ko nagtaka lang ako kasi bilang nakakasubaybay kay Katekram, bilang subscriber ni Katekram, ay uh, nasusubaybayan ko yung kanilang mga ano video, yung kanyang mga video. Eh magaganda naman. Ako nga hangang-hanga ako kay Katekram nung iyan ay pulutin si Dave sa ano eh sa kargador. Talagang hinintay niya talaga yan, nagtiis talaga siya. Tapos pinuntahan niya pa talaga doon sa ano kung saan tumutuloy si Dave. Pati nga yung kumupkup kay Dave ay pinagawa ni Katekram ng bahay. Kung maaalala nyo guys, kung sino man ang mga nakasubaybay sa inyo kay Katekram, uh, maaalala nyo yun. So, ganun ang istorya ng buhay nitong Dave at Katekram. So anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa hindi pa po nakakapag-subscribe, please uh, paki-subscribe nyo po ang channel ko, pakisuportahan at pakipindot nyo po ang bell button para po updated po kayo palagi sa mga videos na i-upload ko. So thank you, thank you. See you on my next video guys. Bye-bye.